Ito na po, pumunta na ako. Oh, ba ito na yung mga manging isda. Wow!
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan mga kabeshi, dumating na po ang Tito Becca, mga kapitik.
Hello.
At may dala siyang espasol.
Yes, pasalubong ito.
Wow!
Ito ay padala sa ng aking mga kaibigan.
Wow!
<laughs>
<laughs> Maraming nag-aantay ng aking. <laughs> Para kanino ito ngayon? Yung nilalagay mo sa...
Ah, uh, magbibigay ako ng Rosenda at saka kana Ate Nel.
Wow!
So this one is for Rosenda.
Kami po ay padinahikan ngayon ay sasabay po si Tito Becca.
Abe, magit binipi mo pala si Kuya Waitan.
Oo, one fifty over one hundred.
Oh.
Ay, ito, oo, tama, one fifty over one hundred. Abi, nakita ko si Daddy namumutla na, hindi ako'y kumain. Pag ako, kasi ko, Daddy, okay ka lang, namumutla ka na. At tapos ay binipi ko, one fifty over one hundred. Ay, akin mo nang binigyan ng, ano, pineapple juice. Usually, meron ako nilalagay sa ilalim ng dila niya.
Thank you. Put it there.
What? <laughs> Bait naman ng Kuya Unto, Bobby. Eh, wala, wala, hindi ko nadala yung kanyang panlagay sa ilalim ng dila. Ay, di binigyan ko na lang siya ng pineapple juice.
Ah, okay.
Pero nagchat si Ate Nels, ang gagawin daw ay mag-slice ng bawang. At yun ay effective kay ate. At saka papainumin kay daddy ng maligamgam na tubig. Pero thank you Lord, after one hour, pinainom ko ng pineapple juice ay ano na, one hundred thirty-five over, over nine, ninety.
Nag-okay na siya.
one hundred thirty-five over ninety. Yes, ang daddy. Oo. Tapos siya ay nakatulog. Mahirap matulog kapag mataas pa ang blood pressure. Kailangan pababain muna. Eh, tapos siya ay nakatulog, nakapagpahinga. After nun ay mas umokay yung kanyang pakiramdam ngayon.
Pagtas na nakapag-edit na.
Kaya tayo ngayon ay <laughs>
Alam ko, pagtas na nakapag-edit na siya. Nagising eh.
At kaya ngayon ay pwede na tayo magpadirahikan.
Wow.
Dapat ay sasalubong kay R J. Pero hin-, nagchat na lang siya kay R J na
Hindi kaya sa kinain ninyo doon? <laughs> Para makita ko yung mga kinain ninyo doon.
<laughs> ang bin-, kinain lang ni Daddy ay gulay at saka sabaw.
Minsan kasi kahit hindi ka kumakain ng ano, minsan na yung ano, dala ng pagod, parang gano'n, nakakataas ng
Ayun, oo. Napagod siya kay Andres daw <laughs> pagbabuhat. Bigat na rin kasi si Andres.
hmm.
Saka sa mga dala. Ay, ayun, nagpahinga na.
Ito sa iyo.
Ayan mga kabeshi, na-prepare na po ni Tito Becca. Oh, napakadami na ito.
Mm.
Kay Asang at para po kay Ate Nels, dalawang supot. Let's go!
Ayan mga kapitik, thank you Lord. Nandito na po kami sa Dinahican. At uh, kami po ay bibili ng ulam. Pang-ulam pala ng isda. Pang-ulam-ulam namin sa ano, sa Verona kapag ka nandun na kami. Aba, iba ito si River ah. <laughs> Iba ito po si River ah. Ayan po si Andres, saka si Tito Becca. Nintay lang namin si Mami. Oh no. That... Baka nandiyan pa si na R J. Gawa ng baka po bukas ay kami pauwi na. Ay bibili lang kami ng pangulam. Dito po yung napakasarap ng isda sariwa. Tapos ay mura pa. Unlike kapag ka sa Tagaytay kami bibili ay iba na po ang presyohan doon. Mahal na talaga. Yan. At nandito po si River. Baka nandito si Melot. Saan kaya silang sila ay doon na sa Moy. Pwede rin tayo tumingin diyan ah, Mami. Habang wala pa.
Ano sa Manila?
Ado si R J ah, sa Moy Moy, Mami.
Abi, kita ko na.
Sino?
Si R J. Natatakpan na ako surfeit eh, nakahubad.
Ganda ng sunset. At nagising na ang ayi namin. Daming isda ngayon, Mami. Gawa ng galing. Galing po sa Bagyo. After Bagyo yan, daming isda. Grabe. Diretso na sa sasakyan. Daming isda. After Bagyo yan, ay biglang. Gawa ng wala pong ng isda ng Bagyo. So after Bagyo, ngayon lang nagdating yan. Yan. Asa de si R J? Saan kaya si Adian? Ako po'y may order na kay R J. Meron daw siyang banlog at saka... Meron daw banlog si R J saka salmon ay pinareserve ko na. Oo.
Ano sa kaya sinaining?
Nakita ko na si Melot. Ba na naka-black? Ba si Melot ah, naka-black. Ba na ho. Nakita mo, Mami? Sa unang bangka. Itong unang bangka ah.
Saka si Asang.
Ah, nandun din si Hycen. Pakita tayo, Mami.
Ay, dalawa ay magka...
Oo. Melot!
May kinakawayan siya dito ah.
Doon siya nakaway ah.
Sino?
Melot! Doon siya nakaway ah. Doon na. Ay, hindi tayo nakikita. Ha?
Ah, dito.
Bayon niya oh. Oo. <laughs> Ano, punta ka doon? Hindi na.
Ayun na, nakita na tayo.
Hindi. Hindi tayo nakikita.
Oh, hina naman ang mata ni Melot. <laughs>
Ay, di, hindi siya natingin dito.
Naharangan.
Marami isda sa palengke. Oh, ipakita ko rin mamaya kung anong mga isda nandun.
Madami.
Oh, ano kaya ito, han eh? Ano kaya yung malalaki na naman na iyan?
Alin? Korean, ano yan?
Wala, wala na tayo gulam. Uso ba na na?
Ay, ay baka yun na ipapadala na sa kanila. Yung banlog saka ano. Banlog saka salmon.
Hindi tayo nakita ng sandaan.
Ha?
Hindi tayo nila nakikita.
Hindi. Ba pala si Bal ang nakaupo. Ay, doon tayo.
Butit naka-uniform kami ni Asa ngayon.
Okay, let's go to Kuya Bal. Doon tayo sa dito tayo dumaan na, Mami. Pupunta po kami kay Bal. Magkano po, magkano po ang ganito?
Lamarang pa.
Oo.
one forty lang.
One four. Yan, nandito na ako. Ito si Bal. <laughs> Hindi ka pumunta doon. Ba, ito pala si Talalay, ah. Aba.
Ito na malayo at kanina namumulot-mulot lang ng bato, mamaya na naliligo.
Mami, hula mo na sa si Talalay.
Nasa bangka.
Naliligaw. <laughs> Bueno, oo.
Wala, wala nakabol.
Ay, ano tala na?
Where's Talalay, ay? Where?
Ay, may mga ano doon. Talalay!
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 Dito ka lang.
<laughs> Ang galing naman ni Andres nung tinawag ni Balay, takbo agad dito.
Ano rin eh?
Ang ganda ng sunset naman. Nakita na po kami ni Hycen. Ngayon lang nila kami nakita. Bobby! Bobby! Check ko na mami yung mga isda. Sige.
Ah.
Dito ka lang.
Oh, dito lang kami.
Check ko yung mga isda doon na. Kung ano pang mabibili. Kala mo naman.
Ah, pumunta ka doon, pagpapabalik.
<laughs> Hindi, doon lang ah. Papakita ko lahat ng palengke. Ayan po, dito tayo sa palengke. Papakita ko kung ano yung mga available na isda dito pagka mamimili tayo. Ayan po guys. Ito ay salmon. Salmon po. Saka lamarang na malaki. Ayan mga salmon. Saka tulingan. Dito po yung mura ang lamarang. Nagtanong ko kanina ay one twenty. Pasok po tayo dito ah guys. Ayan po. Pagka dumating na sa bangka, yan po ay diretso na sa sasakyan. Mga naka-reserve na po. Diretso iniluluwas na yan sa Malabon. Ayan. Oh, ito masarap din na pamprito. Sarap po yun. Oh, iba ito pa pala oh. Marami pong lamarang ngayon. Madaming huli. Guys, oh. Grabe. Ito na may puro pusit ah. Daming pusit. Eh, mga salmon. Ito naman po ay pusit lahat. Ayan, lahat ay pusit. Ang dami. Ang dami pong isda ngayon. Pagka po ganitong marami ay mura. Unlike nung nakaraang may bagyo ay kami po'y pumunta dito ay six hundred ang kilo, four eighty. Ay ngayon po ay one twenty. Ayan.
Tatanong ko po doon na kung magkano ang lamarang para ma maikumpara ko. Puro tulingan.
Bossing, lapu-lapu, si Bunging.
Magkano yung pula? Mayam, magkano po yun natin? Ah, five hundred. five hundred na lang. Ayan po. five hundred na lang po yung maya-maya. Nung nakaraan ay doon din ako nagtanong, six hundred. Ayan po, magaganda po ang isda natin ngayon guys. Oh. Kung pwede lang ako mag-live selling, bili na kayo. Grabe. Gaganda po. Tatanong ko dito kung magkano yung lamarang. May nakita ako dito ah. Babalik na po ako doon. Ito oh. Magkano po yung lamarang na maliit? Magkano po? Yan, one eighty nga dito. Malaki po ang kamurahan dito ah. one twenty laang. So dito tayo bibili guys ng lamarang. Kanina ay one twenty, saka one forty yung malaki. one twenty yung maliit. Ngayon po, ibabalik na ako kana Andres. Andoon na. Kukunin ko si Bobby. Nandito sila sa dulo. <laughs> Cute naman ng Bobby namin. Tuwan to. Ami! <laughs> Mami, one eighty na nga doon ang lamarang.
Sa kabila.
Oo, sa loob ng ano.
Ah.
Sa loob na yung building. Dito ay one, ano ah, one twenty.
Ah.
Diyan tayo bumili. Meron doong maya-maya.
Ah, magkano?
five hundred ang kilo. Grabe, no?
Hindi nagmumura ang maya maya.
Ang maya-maya kasi mahirap hulihin. Parang kakaunti yung lahi nila.
Pero masarap eh yun.
Oo, masarap siya. Tapos kakaunti yung lahi, ang hirap hulihin.
Maya maya. Oy, pabili!
Kaya, kaya siya ano, kaya siya mahal.
Pabili. Maya, ano? Maya, maya.
Paghihinaw lang ako guys. At uh, galing ako dun sa ano kanina. Sa loob. Ayan. Dito lang kami naghihintay. Oh, nak nakalubog na yung araw.
Ano oras tayo alis, Daddy?
Abe, hintayin na natin yung order ko kay R J. Tapos eh, dadagdagan mo na lang ng lamarang. Saka ibibili din natin yung ibibili din natin si Mader.
Pili pa po yung mga isda.
Si nanay.
Magiiwan tayo dito. Pangulam-ulam. Ganda ng bundok, mami. Nakalubog na ang araw.
My baby!
Mamaya madilim na.
Woohoo! Oh, gwapo naman na ito.
<laughs> Okay, give me. Tatlo na lang po uli kami dito. Buo po si Andres, ha? <laughs> Si Becca naghahanap ng tubig. Saka si Mami din, mangunguya. Ah, sasakay na si Hycen. Daw po si Andres, ah. Sasakay na sila, han eh. Nasakay na. Pwede ho. Sasakay na si Hycen. Yeah, ito yun. Yan po yung mga tumulong lang. Tutulong ka lang na magbaba ng isda doon, mag-sort out. Ayan. Ay, meron ka pong kaparte. Yan o, may kanya-kanyang kaparte. Yan pwede yan, nahingi lang yan. Libre. Basta masipag ka lang ngayon. Libre yung mga iyan. Nahingi lang nila.
Ayan po yung asak nila. Parte na po nila.
Oo, kaparte. Yun ang kanilang kaparte sa pagtulong.
Yan po yung pag tumulong sila dyan ay di pera kapalit.
Oo. Sagit doon na sa tumulong ka lang mag-sort ng mga isda. Kasi yung papahingin ka ng kapalit ng ano, sweldo mo'y ano, sweldo mo'y isda. Kaya yung iba po, di yan nabili sa mga ganayan. Inaabang at yan bibili, mas mura. Ay kami doon nabibili ah, may nahanap na ako. Kapag walang lamarang si R J, kami bibili doon.
Ha? Sabi? Ay, sumasama si Ba.
Oh!
Sige. Sige na ako.
<laughs> Ang galing naman ng babi. Ay, clap! Yes! <laughs> Ay is there. Ay, clap.
Sige ako ni Daddy. Kapugi nga daw. Pugi.
<laughs> Patangos ng ilong, bilis, like this.
Patangos ng ilong.
Oh, yun ay mahiyain.
Patangos ng ilong. <laughs>
Sumakay na po si Melot saka si Hycen. Bayo na. Oh, ganda na ng bun ng ano. Kulay orange na po guys. Ang ganda na oh. Wow. Golden. Ito yung tinatawag na golden hour. Literal. Grabe.
Ha? It's the sun. It's sunset. It's sunset. Wow! Sabi ni Andres, what is that? It's sunset, my boy. What is the color? Gold. Kulay orange. And yellow. Ang ganda nga naman. Yeah. Where's the moon? There's the moon. <laughs> Yes. Ayan na yung dalawa. Sa wakas. Bayan na ah. Ayan na po si Hycen. Saka si Melot. Sila galing doon na sa bangka. Ano kayang dala nila? Where's Mama Hycen? Ayi! There! There! Look at me! Look at me! There! There's Mama Hycen. Ayun na po, naibaba na ni Bal. May isa pa doon na. Ang dami. Dalawang plastic ang kanilang dala. Yun po ang kanilang kapartida. Dati noon na ako'y video-video lang. Di ako binigyan pa ng kapartida. Sabi, aba ako naman po hindi natulong at ako nagbibideo lang. Ay ako may kapartida rin. Napakaswerte po ng mga ano, naninirahan malapit din dito. Basta masipag lang talaga ay hindi magugutom. Ito na po, pumunta na ako. Oh, ba ito na yung mga mangingisda.
Sasama, hindi ako nasasakay dito.
Oh, ba. Ay kikiluhin natin asang. May timbangan naman sa inyo, han eh. Doon lang tayo magkilo.
O kaya may isda.
<laughs> Yan ang Ate Melot. Ang Tita Hycen. Galing sila sa bangka.
Bitbitin na po. Bitbitin na po doon.
Oo, doon na tayo sa sasakyan. Doon tayo mag-ano.
Nandito rin po. Nandito rin po sina Ay at Marcos Tito Bata.
<laughs> Okay, let's go. Oh, baka umano ha, yumabat.
Hintayin mo nga muna ang ano. Ay, ah, kuya, si Ate Janet bagay doon nakakuha sa sasakyan or what?
Ay, awan, naghahanap din ng merienda yun, nagutom din. Kaya po guys, punta na kami ng sasakyan.
Ito na kaya si Mami Janet. Wow, ganda ka naman, oh. Ganda ng sunset. Where's Mami Janet? Ito yung sasakyan ni Camelot, ah. Merienda muna. Bumili ang Tito Becca ng what? May pamerienda naman ah.
Hindi open ba ito?
Hindi atin yan. May pamerienda naman ang Tito Becca.
Ay, Hilux pala. Ay, ito. Ay, op- open ba yun? Hindi pa.
Ay, open ko. May coke.
Sige, mamaya na.
Bago na si Mami Janet, ah.
Coke din na binili. Ay, hindi.
Ay, coke din.
Okay.
Na maliit. Ayan po, nakasakay na si Talalay. Dito na kayo, asang. Ito yung mga isda na dala ninyo, eh. Ay, doon na lang tayo sa inyo magkilo, ha. Dadaan na lang doon. Nandiyan na po si Andres. Saka si Nababi sa loob. Ba ito si Namilot, ah. Okay, wag uupo dito, ha. Baka ay oo, eh. Makahulog. Nandun naman po si Hycen. Ano, let's go.
Yeah, let's go.
Nandito na po kami, gabi na. Kana Hycen. Oo, oh, mabibilis ang sasakyan. Yan, ibababa ko yung tig-isa kata. Sa kanya isa, ah. <laughs> Mabigat. Baba ko na rin yan. Wow! Milo, talaga may bibigay ang tito. Oo.
Special pasol.
<laughs> Oo.
Thank you.
<laughs> Wala, wala nang papel lan eh. Wala nang papel eh. <laughs>
Masarap. Kain tayo ng lugaw.
Kumbaga man, mami, pinaglugaw mo na.
Oo. At ito naman, Daddy, kanina pa.
Ito si Andres, ah. What is that, my boy? What? Guitar! Do you know how to play guitar? Can you show me? <laughs> No, show me how to play guitar. Go. <laughs> Like that. Ito naman si Bobby. Na, kain na ng lugaw.
Nakain na ng lugaw.
At kami bibili na asang ng isda, ha?
Kami.
Opo, si Camelot pala may kapartida na.
Ito din po, tita.
Itataktak din ba ito?
Masarap eh. Oo ah. Asa pagsasamahin han eh. Sarap nga.
Ah, sige, pakuha mo na para
Sarap nga yan pangsigang.
Bay, oh.
sariwa ka.
Oo, oo. Oo ba? Naiwan tong malaki ah. <laughs>
Ano lang eh?
Wow.
Bali, ito po yung dala po namin.
Binili diyan? Wala kayong binili?
Ay, dito lang po kami bibili.
Ay, dito nga, alin maga ito?
Ah. Kaya rin binili
Oh, yan.
Malaki.
doon.
Ay, ang, ang walang banlughan eh. Sabi ni R J, baka hindi na isakay pa.
Ewan ko lang kay R J kung oo, nagsabi ka pa.
Ay, ang order ko sa kanya ay banlog at saka yung salmon. Ay, sige, asang, yung malaki.
Halika, halika na, liliguan kita.
Yung malaki na salmon. Alin na mas malaki?
Halika.
Sige nga, kiluhin mo.
Magpasa sa mo.
Oh. Kulang na, kulang ng, ng gapera, ng ano lang, para one.
Dito, halika. Hey,
Eh, yan, ilan.
patayin mo yung, ano ah,
Hmm, isa't kalahati eh.
yung,
Melot, kukuha rin kayo ng salmon?
halika na.
Kuha ka din daw ng salmon?
Sinilas mo.
Ayan, asang, sakay mo na dito ah.
Ay, salmon.
Ba, ito naman eh. Naka-R P na ito ah.
Yan.
May ginagawa ka naman.
At saka,
Ay, ito ay, ibigay mo na kay nanay ito.
ah! Ay, babayaran ko yun ah. Yung amin.
Oo, oh, ito ipapahingi ko kay nanay.
Salamat.
Ito pong isa ay bibigay ko po kay nanay para po siya ay may pang-ulam.
Wow. Isa't kalahati. Abay, sino? Milot ay wala ng salmon.
Yun lang ang mga kuwan.
Bloom. Bibili rin ako ng isang yellow pin, asang. Pakilo nga ng isang yellow pin.
Eh, Rain, halika na dito.
Yung maliit lang asang ang akin. Ito ah, maliit. Yan, yan, yan. Nasa ibabaw. Oh. At idadaling ko.
Halika.
Yan, one in one fourth.
Ay, naku. Nakita ko kayong dumaan ay.
Oops.
Oo nga.
Sabi ko, ay, sila, kasunod.
Yan. At saka ano pang isda ito? Para kami may pang ulam-ulam. Anong isda yan, asang? Wala na, yun lang.
Oo, galunggong.
Sila,
Oh, yun lang.
sabi sila, ay sila yun.
Bali, one half, saka one in one fourth. Ha, one in one half na salmon. Saka one in one fourth na, aba, hindi kaya malobat yung inyong ano, sasakyan. One in one fourth na, na yellow fin. Ayan po, magbabayad na si Mami Janet kay Hycen. Isa't kalahating salmon, saka one and a half, one and one fourth pala na yellowfin tuna ang binili ko para sa Tagaytay. And then the rest ay pahingi ni Hycen kay nanay at tatay.
Wow, salamat po.
<laughs> Thank you, Asang. Di si, di si ibibili rin naman natin si nanay ay hindi na natin binilit, pinahingi na ni Hycen.
Tito R J and Asa.
Thank you, Hycen and R J.
Ayan po, gabi na. Mami, careful ka dyan ha.
Ah, ah.
Yan ay kanal.
Ay, buksan mo na ito at para
Kami pauwi na. At ito po lahat yung aming binili ah. Yan.
buksan mo na ito at para
Ah, nakalock mami. Okay.
Give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever. First Chronicles sixteen thirty for N I V.